Tatlong alkalde sa Romblon lumagda sa Good Governance Manifesto. Ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
Tatlong alkalde ng Romblon ang lumagda sa Mayors for Good Governance o M4GG Manifesto, isang samahan ng mga lokal na chief executive sa Pilipinas na naglalayong itaguyod ang transparency, pananagutan at etikal na pamumuno sa lahat ng antas ng pamahalaan. Ang M4GG ay isang o may isang malalim na pangako na itaguyod ang mga prinsipyong nagbibigay diin sa mabuting pamamahala para sa kapaki-pakinabang ng kanilang mga nasasakupan. Ang tatlong ito ay ang mga alkalde ng bayan ng Odiongan, Romblon at Alcantara. Sa kasalukuyan at ayon sa datos noong ika-19 ng Agosto, mahigit 80 alkalde sa buong bansa ang opisyal na nagbigay ng kanilang lagda at suporta para sa M4GG. Ang manifesto na ito na opisyal na nilagdaan ng mga alkalde ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa paglilingkod sa pinakamahusay na interes ng pamayanan ng Pilipinas. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the go.